Tinangka umanong i-deregister ng mga kumpanyang may kaugnayan kay resigned Congressman Elizaldy Co ang tatlo nitong chopper. Ito ang nakuhang impormasyon ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon mula sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP.
Oh, ito ang halimbawa, kaya malaking bagay yung hindi pagresponde ng mabilis ni Ping Lacson. Yung bang lahat dinidelay, lahat inaalis doon sa usapin, diversion, dinadivert. Isa po ito. Ha? Ito ang magiging problema natin kay Tambi dahil sa kagagawan ng Senado diyan sa kalokohang investigasyon sa Blue Ribbon Committee.
Merong tatlong chopper na sinubukang i-deregister ng mga iba't ibang kumpanya na konektado kay Congressman Zaldy Co.
Ang mga chopper na ito
Ayan, isipin ninyo, tatlo diniregister, deregister, <laughs> dinideregister. Ay. In short, sa Tagalog, pinupuslit para maibenta. Sa madaling salita, para gawing pera, maitabi. Kasi kinukuha na eh. Pinifreeze na, kinukuha. Sabaw na, natapon pa. <laughs> Nasubukan nyo nang hihigupin mo na lang yung sabaw, natapon pa. Ganito yun. Sasakyan mo na. Sasakyan pa ng iba, pambihira, masakit yun. Masakit, Kuya Eddie. Pinipreeze. So gagawing pera. Yan ang mahirap pagpatagal-tagal tayo sa investigasyon. Dapat lumalabas na yung pangalan para makapag-issue na ng freeze, ma-freeze natin yung mga account. Pinaiikot-ikot kasi ni Lacson eh. Ay, natupag niya, notary. Wala na yan. Tama yung sinasabi ni Kiko, susundan ko lang. Pinatatakas nila si Tambi at si Sandro. Kung hindi man sila personal ang tatakas, maitatakas yung assets. Yung pera ng Pilipinas, maitatakas. Yung kinurap, yung ninakaw, maitatakas. Tapos saka kayo magpi-freeze ng account. Niloloko nyo kaming talaga mga animal kayo. Ginagago nyo kami.
Dapat ipagpi-freeze na nga mga account niyan eh. Pambira talagang. Alam mo, hindi naman ako bilib kay Lacson, no? Pero talagang na-expose si Lacson dito. Na-expose. Lalo-lalo na si Tito Sotto. Lalo na to si Tito Sotto. You know what you're doing, Tito Sotto. Mananagot kayo sa taong bayan.
Ay kabilang sa air assets ng nabitiw na mambabatas na ipinapa-freeze ng DPWH sa Anti-Money Laundering Council o AMLC. Ayon kay Secretary Dizon,
Million dollars to ah. So, sasakyan pa lang niya, billion na. Habang siya may sasakyan pang himpapawid, yung mga tao nalulunod dahil sa lintik na mga ghost projects na yan. Diba? Tapos ang tatapang ninyong umalis. May mga ang tatapang ninyo hamunin ng China. Eh kayo may mga ganto. Lipad-lipad lang kayo. Ayun sila, bongbong. Tapos tayo dito, tapos sila lilipad. Tingin mo ba? Kaya bang ipagtanggol ni Sandro sarili niya pag nagkagera? Pambira naman. Tatago nga sa babae yun eh. Ito pong next thing na natin. Ngayon, sa sobrang grabe, kagrabe na ng problema ng Pilipinas at lantaran na yung baho. Sabi ko nga, ngayong panahon na to, dalawa lang ang tao. Tuta ka ni Tambi o kalaban ka ni Tambi. Dahil sa garapalang pagnanakaw, hindi po pwedeng kakampihan mo siya or mananahimik ka nang hindi ka tuta. The mere fact na manahimik ka, tuta ka na. Or kalaban mo talaga. Lantarang kumakalaban. Kaya lang maraming duwag. Kaya basahin po natin itong sinabi ni Jay Sonza. Bakit tikom ang bibig ni Senator Bam Aquino sa usaping flood control projects, usaping flood control scandal and anomalies? Bakit ni minsan hindi siya nangahas na banggitin? Baka bakla, Sir Jay! Ikaw naman mapala desisyon ka. Baka bading! Duwag, in short. Sabi nga ni Chiz Escudero at saka ni Marcoleta, meron silang mga kasamang mga senador, duwag kay Tambi.
Hindi niya mabanggit ang pangalan ni dating Speaker Ferdinand Martin Gomez Romualdez na sinasabing ulo nasabing usapin. Ito ba ay dahil sa pinsan pala ni Martin Romualdez ang may bahay ni, yun na nga, ano, magpinsan ng Aquino at ang Martin. Di ba? Yung tapang ng mga Aquino laban sa pagnanakaw sa gobyerno ay nasubok ng husto sa mga panahong ito. Alam nyo, kaya meron akong mga kaibigang dilawan. I really don't respect them. Totoo. Nawala respeto ko sa inyo. I mean, meron naman kasi ako mga kaibigan na naghahanap buhay lang. May mga kaibigan akong vloggers na nasa pula, nasa dilaw, no? We have our own opinions sa mga bagay-bagay. 'Di ba? So, nirerespeto ko 'yon. Pero alam mo, doon sa mga kaibigan kong mga vloggers na dilaw, na wala respeto ko sa inyo. Sa totoo lang. Kasi dati sinasabi nyo magnanakaw tong Marcos. Sigaw nyo yan. Di ba? Tapos anong nangyari sa inyo ngayon? Ni halos himurin nyo ang puwet ng mga Marcos. Wala kayong mga backbone. Wala kayong tayo. Hindi baling nagkamali kayo at inamin ninyo, okay lang yon. Tao tayo, nagkakamali. O kaya, yung opinion nyo, iba, baluktot man, okay lang. Mahina lang yung opinion mo. Pero yung sasabihin nyo, di, totoo namang Marcos, magnanakaw yan. Pero hindi nyo masabi. Kasi meron kayong agenda. Ang sarap! Ang sarap nyong hindi lang ako ang sarap nyong pagsisigawan. Wala kayong pagkalalaki. Wala kayong backbone. Ako sa totoo lang, ito akin lang ha, mas nandidiri ako sa dilaw kaysa sa Marcos. Kasi yung Marcos, given na yan, alam na natin magnanakaw eh. Okay na yan pula. Yang karamihan ng loyalist, ano lang yan eh, ginojos nila si Marcos. Hindi ko sinasabing tama ah, pero talagang ano sila eh, ganyan eh. Meron talagang Marcos na bulag. Mas nauunawaan ko pa yan kaysa sa mga dilaw ngayon. Talagang kain suka ang mga dilaw. Ang lupit. Yeah. Walang ano.
Walang tapang. Iyong tapang ng mga Aquino laban sa pagnanakaw ng gobyerno ay nasubok ng husto ng panahong ito. Bakit parang nalagyan ng Vulcaseal ang bibig ni Senator Bam, Risa Hontiveros at Kiko Pangilinan? Takot ba sila kay Romualdez o nasupalpalan na sila ng milyones para manahimik? Kaya wala akong mas may tiwala pa ako dun sa mga pulahang sila Tiangco. Kahit alam natin bias sila sa Marcos. At least may paninindigan. Wala ako talaga sa mga vloggers ng Dilaw, sa media, mga duwag kayo. Mga mukha kayong pera. Walang masabi to si Hontiveros, si Kiko Pangilinan. 'Di ba? Tahimik kayo. Bam Aquino. Duwag ba ang Aquino? Yan ang Aquino? Wala tong mga... Kaya alam mo, naging inodoro tong Dilaw eh, di ba? Kasi alam natin, ano eh, mga hypocrites. Depende sa sitwasyon yung tayo. O, next po. Ito, tingnan po natin to, ha. Sabi, vehicle of abuse. Frasco says Zaldy Co's Ako Bicol Party List should be probed to. Dapat maimbestigahan. Yan ang naging problema eh. Yung mga party list naging so powerful na akala mo mas mataas ang boto nila kay VP Sara. Na dapat imbestigahan din itong mga, kasi yan ang naging vehicle eh. Tama, naging daan, naging sasakyan, naging instrumento sa nakawan. Kahit yung ACT-CIS ni Erwin Tulfo, dapat maimbestigahan yun. Hindi lang yung ACT-CIS ni Tulfo, pati si Tulfo dapat maimbestigahan. Same yan. No? Kaya, ang daming sabit na ano, pansinin mo yung mga komunista, yung mga party list na rally ng rally, tahimik sila ngayon kay ano, hindi nila mabanggit si Tambi. Nasupal pala ng pera eh. Kaya dapat, eto masasabi ko lang, yung mga pera maibalik. Pinapatagal ni Lacson, matatakas yung pera. Importante maibalik sa Pilipinas yung mga ninakaw nitong mga ito. Ma-freeze yung mga assets nila, ma-freeze yung bangko, ma-freeze yung mga eroplano, bahay, condominium, lahat ng ari-arian nila ma-freeze para maibalik at pakinabangan ng Pilipinas. Anyway, pera naman ng Pilipinas yan. Di ba? Ngayon, eh, kung hindi maibalik sa Pilipinas, ha, siguro Ano eh, dapat talagang may makulong kung hindi nila ibabalik. No? Actually, dapat parehas eh. Makulong sila. At ibalik pa rin yung pera.